Po tayo, maglaga po tayo para may makain po tayo guys. Ito po. Yan. Hindi na lang natin yan uh, binalatan. Hinugasan na lang natin para uh, malinis po yung pag ano natin, laga. Pagkatapos natin kumain, alis naman po tayo. Hanapin na naman po natin si Agila. Sana makita natin si Agila ngayon. Magandang umaga po guys, no? Uh, dito po tayo sa uh, area po guys, kung saan po uh, matatagpuan po yung bahay ni uh, Agila. Dito po tayo ngayon guys para uh, hanapin po siya guys, no? Kasi matagal na po siya nawala. Sinubukan ko lang pong mapunta dito. Baka sakali na nandito po siya ngayon, pero wala siya dito guys. Kaya uh, dito po muna tayo sa kanyang kubo, no? Uh, nagano po tayo, naglaga po tayo ng uh, karlang. Yung karlang na ano, ay yung hinukay niya nung dito pa po siya guys. Ayan po, mga reject po kasi ito guys, yung mga maliliit. Ayan, napag-isipan ko na mag, mag ano po tayo, maglaga po tayo para may makain po tayo guys. Ito po. Ayan. Hindi na lang natin yan uh, binalatan. Hinugasan na lang natin para uh, malinis po yung pag ano natin, laga. Pagkatapos natin kumain, alis naman po tayo. Hanapin na naman po natin si Agila. Sana makita natin si Agila ngayon. <clears throat> So hindi po natin makita agad si Agila, no? Uh, matagal na po natin siyang hindi nakita. Uh, kasi busy po tayo sa trabaho. At minsan lang po tayo makapunta dito. Yan na ano na po yung mga kanyang kinakaingin guys. Napaka ano na po, sukal na po ng mga damo. Ah, tataas na po.
Wala tayong pang ano guys, sa ano, yung tawag doon. Mahanap tayo ng maulam natin guys. Para may pangpares tayo sa karlang. Dito tayo sa baba. <coughs> Tagal ko nang hindi nakita sa Agila guys, pero sabi ni ah, sabi ng nakapunta po ako ng nakaraang araw, sabi ng mga bandido, ah, si Agila ay nakatakas. Sana naman mo, totoo po yung narinig po natin na nakatakas. Para pag makita natin siya, madala na po natin siya sa bahay. Iniiwan na muna natin yung ini, ah, ano natin, laga natin na karlang. Para maghanap tayo ng pwede natin maulam dito. May ano dito guys, may mga ano siguro, ang tawag doon, taing talangka. Makakuha tayo kahit uh, limang limang piraso lang para may maiulam tayo. Eh, dito guys, walang laman. Si Batang Tirador guys, gusto sana sumama dito. Tulong siya sa paghahanap ni Agila. Kaya lang, bagong ano pa yun, bagong tuli.
Ano dito? Yan. Yan. Dito guys. Ito guys. Yan ang kadalasan na titira ng talangka. Pareho lang din, pareho din yun sila ng ano, yung mga kasag, lambay, limango, ganun din siguro yun. Saka yung tilapia. Buka natin ano dito guys. Ayan guys. Ayan guys.
Huli ko guys. Mm. Ang dami ng ano, mga agat na yung tagnok. Kasi yung talangka na gusto natin kunin, wala. May mga butas naman po dito, kaya lang walang laman. Wala nga. Ay, huli na po ako guys. Maliit lang. Ito. <laughs> Isa lang, isa lang to guys. Baka ma madagdagan pa to.
Ito guys, kasi wala tayong makuha na ano, yung talangka. Ah, ito. Sabi ng mga sinaunang tao, masarap daw to. Ito yung tinatawag nila na tubo. Kuha siguro tayo dito guys, para iulam natin. Para ano, sa karlang. Ito. Sarap to guys, oh. Mabango pa. Sige. Kuha muna tayo ng lagayan. Okay. Kuha muna tayo ng ano, lagayan. Ito, may lagayan na po tayo. Malaki yung lagayan.